Mga walang utang na loob, walang pakikisama, at di priority ang pamilya. Opo, yan po ang ating iboto, lalo na sa House of Representatives at sa Senado ngayong darating na May twelve midterm election. Magandang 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 umaga mga kakanto. Ang location po ko po ngayon ay sa kahabaan ng Sariaya Bypass Road, patungo po sa Lucena City. Muli po ang pagbati ko ng magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Kumusta po kayo? Pre-recorded po ang video na ito, kaya't maaaring gabi o araw nyo na ito mapapanood. Depende kung anong oras sa inyong kinaroroonan ngayon. Sa pagpapatuloy ng Kanto-tejero Channel's Advocacy, ang paghahanap ng katotohanan, paglaban sa fake news at disinformation, ay magbabahagi po tayo ng kunting kaalaman, gabay at pakiusap na din sa mamamayang Pilipino patungkol sa May twelve midterm election. Maaaring marami ang magtaas ng kilay. Bakit mo ito ginagawa, Kanto-tejero? Kukunti lamang naman ang subscriber mo. Alam ko po na kukunti pa ang subscriber ng channel na ito. Pero sa ngalan ng advokasya, kahit sampo o sabihin na natin na isang daan ang makakapanood nito, ay pakiramdam ko naman ay nasa tamang desisyon tayo. Pakiusap po, tulungan niyo ako na mas maraming makapanood nito sa pamamagitan ng pag-share sa inyong mga kaibigan at kamag-anakan. Upang sa gayon ay marami din ang malinawan kung ano ang nararapat na approach natin sa makabagong panahon ngayon. Isang linggo na lamang po at May twelve na. Ibibigay na naman natin ang ating boto sa mga kandidato. Pero ano bang katangian ang mas nararapat nating pagkatiwalaan? Hindi na mabisa yung mga dating katangian ng mga kandidato noon. Kaya subukan naman natin ang mga katangiang kakaiba. Yung itinuturing natin noon na mga negative. Pero kapag tinitingnan natin ng malapitan, ay positive naman pala.
Bago ako magbigay ng aking pananaw, ay pakinggan muna natin ang mga mahalagang tagubilin ni Bishop Soc Villegas, ang Archbishop of Lingayen, Dagupan in Pangasinan, kaugnay ng nalalapit na eleksyon. Ito po ay galing sa podcast ni Idol Christian Esguerra.
Ang totoong makadiyos dapat makabayan, at ang totoong makabayan ay dapat makadiyos din. Siguro ako bilang kapatid niyong pare, uh, W W J D, what would Jesus do? Ipagpa, isaisip ninyo na ang boboto ay si Jesus at ikaw ay kasangkapan ni Jesus. Iboboto ba ni Jesus ang taong ito? Ito ba yung pinili niya? Kasangkapan ka lang ng Diyos. Ang pagboto mo ay biyaya ng Diyos at ito ay ibinigay sa atin ng batas at biyaya ito, gamitin natin ito. Tanungin mo, what would Jesus do? How would Jesus vote? At yun ang iboto mo. Kasi kahit hindi siya sikat, kahit hindi siya masyadong kilala, basta ang importante ay alam mo na ang binoboto mo ay makadiyos. At kapag ang binoto mo ay makadiyos, bayan ang makikinabang.
At ito naman ang sinabi niya tungkol sa pagpapakalat ng fake news at disinformation.
Una, pinagkakakitaan mo ang pagsisinungaling eh. Kailan pa naging hanap buhay ang kasinungalingan? Eh, ang tawag nga sa demonyo, Prince of Lies. So ibig sabihin, kung ang hanap buhay mo ay pagsisinungaling, empleyado ka ng demonyo who is Prince of Lies. Pangalawa, kung yung sa hanap buhay mo ay inililigaw mo yung ibang tao, sabi ng Diyos sa atin ay mas mabuti pang lagyan ka ng gilingang basos, bato sa leeg mo at itapon ka sa dagat. Eh, pag nakita ko yung mga bashers ko, pag nakita ko yung nagmumura sa akin, babasahin ko pangalan nila, babasahin ko yung sinasabi nila, sabihin ko sa kanila, magkita-kita tayo sa last judgment. At alam ng Diyos yung ginagawa ninyo. So, uh, kailangan lang maliwanag, saan tayo pupunta? Pupuntahan natin Diyos. At meron Diyos na nakakakita doon sa mga kasinungalingan at manipulation of truth na ginagawa nila.
Kami ang Team Totoo. Panata namin gawin ang lahat.
Para di malusutan ng fake news.
Una, kasinungalingan po na maniwala tayo na ang political dynasty o yung mga family
Magkaisa tayong labanan ang fake.
At ito naman ang pahayag niya tungkol sa political dynasty.
political uh, uh, family in politics ay nakakatulong sa progreso ng bayan. Meron pong isang research sa Ateneo na nagsabi na mayroong direct correlation ang political dynasty, poverty at underdevelopment.
Kapag malakas po ang political dynasty, ay mababa din po ang development index ng mga probinsya kaysa doon sa mga walang political dynasty. Bakit po? Kasi kapag mayroong political dynasty, nababawasan po ang accountability. Ibig sabihin, mas malakas ang loob na gawin yung gusto nila sa pera ng bayan. Nab- nababawasan po yung accountability, nababawasan po yung economic accountability din. Pero higit sa lahat, tayo po na hindi naman kumakandidato, sa pamamagitan po ng political dynasty ay yun pong constitution natin mismo ang nababiolate. At pangalawa po, yung mga may hirap ay hindi na pwedeng kumandidato. Ang spirito po ng uh, nineteen eighty-seven Constitution ay pagkakapantay-pantay. Dahil po sa political dynasty, meron silang access sa mga pondo ng bayan at yung access nila sa pondo ng bayan, ginagamit nila para sa mga susunod na anak, na kapatid, na pinsan, para i-perpetuate, ipagpatuloy yung kanilang uh, kapit sa, sa kapangyarihan ng politika. At isa po rin sa mga end results ito ay hindi na competence ang hinahanap natin. Sa, sa medyo technical term po ay consanguinity na lang. Ibig sabihin, hindi na natin tinitingnan yung kakayahan, hindi na natin tinitingnan yung uh, karakter, hindi na natin tinitingnan yung uh, kakayanan, kakayahan, karakter. Ang tinitingnan na lang natin kapamilya. Masama po ito sa bayan. At hindi lang masama sa bayan, masama sa bawat isa sa atin. Sapagkat ulitin ko, scientifically, meron pong nag-research na talagang merong correlation ang political dynasty, ang poverty, at ang underdevelopment ng ating mga bansa, ng ating mga probinsya at ating mga bayan-bayan.
Ngayon, ano naman ang pananaw ko bilang isang pangkaraniwang Pilipino? Marami na pong pag-aaral, di lamang mga Pilipino expert, pero maging ayon din sa mga pag-aaral ng eksperto sa ibang bansa, na malaki ang kinalaman ng Filipino culture o ang kinaugalian nating kultura kung bakit nagpapatuloy pa din ang garapalang korupsyon sa ating pamahalaan. Ano-ano nga ba ang kulturang Pilipino na pinagsasamantalahan ng mga politiko? Una, ang pagtanaw ng utang na loob. Pangalawa, family ties o ang matinding priority sa mga kamag-anak. Pangatlo, ang di makatuwiran o sobra-sobrang pakikisama. Ito po ang dahilan kung bakit mas pinangangampanya ko pa ang mga kandidatong walang utang na loob, hindi priority ang pamilya, at walang pakikisama. Dahil sa labis na pinapahalagahan ng mga Pilipino ang mga kulturang ito, ito naman ang ginagamit ng mga trapo o traditional politician at mga kakutsaba nilang mayayamang negosyante. Pinagsasamantalahan nila ang mga kulturang ito bilang kahinaan nating mga Pilipino. Gawin na nating example ito. Dahil sa pagtanaw ng utang na loob ay iboboto natin si Bong Go. Bakit? Dahil kapag nagkasakit tayo, ay pipila tayo ng buong araw sa Malasakit Center para makalibre tayo sa, ba- sa bayarin sa ospital. Alam nyo ba na hindi naman sariling bulsa niya nanggagaling ang perang pinangbabayad dito? Nanggagaling po ito sa pondo ng gobyerno na kinukuha mula naman sa mga tax na kinukolekta mula sa atin. Huwag niyo pong sabihin na wala naman kayong trabaho o ari-arian na taon-taon ay binubuwisan. Dahil lahat ng binibili natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay ay kinukunan ng tax. Example ay ang three in one na kape. May dagdag sa presyo na binabayaran natin. Ito ay tinatawag na E V A T or Expanded Value Added Tax. Araw-araw po ay milyon-milyon ang kinikita ng gobyerno buhat sa E V A T. Dapat ba tayong tumanaw ng utang na loob kay Bong Go? Trabaho po ng mga senador na gumawa ng batas para makinabang ang mamamayan. Pinapasahod na po natin si Bong Go. Dapat po ang pondo ng Malasakit Center ay inililipat sa PhilHealth upang sa gayon ay matustusan ang implementasyon ng totoong objective ng PhilHealth na walang babayaran kahit singko ang mamamayang Pilipino. Basta pumunta kayo sa ospital, sila na bahalang gumamot sa inyo at wala nang dapat alalahanin. Yan po dapat ang deserve ng mga mamamayang Pilipino. Mas masama naman ang nanalong politiko na tumatanaw ng utang na loob. Huwag na natin gawing example yung mga pinondohan ng isang politiko noong nangangampanya pa siya ng isang mamamayang Chinese national. Bilang pagtanaw ng utang na loob ay i-appoint ito ng politiko sa kanyang gobyerno. Kadalasan ay binibigyan ng malalaking kontrata sa gobyerno at mas masama pa kung isusuko niya ang soberenya ng bansa upang mabayaran lamang ang utang na loob. Ito naman ang example ng kulturang family ties o pagpapahalaga sa pamilya. Binigyan si Kapitan ng pondo para sa isang daan tao na makakatanggap nang sabihin na natin na tupad. Madalas maririnig natin na nangunguna sa listahan ni Kapitan ay ang kanyang mga kamag-anak. Ang panghuli ay ang pakikisama. Example natin itong uh, recent news tungkol sa Prime Water na pag-aari ng mga Villar. Binatikos ni V P Sara ang hakbang ni P B B M na imbestigahan ang mga reklamo ng mga customer nito. Pamumulitika lamang daw ang hakbang na ito. Madalas naman natin itong naririnig kay V P Sara.
Kapag tinatanong siya sa mga issues na kinasasangkutan niya ng pamilya niya at, at ng ka- mga kaalyado niya, pamumulitika lamang. Pero bakit ayaw ni V P Sara na paimbestigahan ang mga reklamo ng mga customer ng Prime Water? Ang keyword po ay pakikisama. Dahil supporter ng dating uh, Pangulong Duterte ang pamilya Villar, ay hindi na dapat pakinggan ang mga reklamo sa serbisyo ng Prime Water. Nasaan ang serbisyo sa taong bayan dito, V P Sara?
Thank you for watching. See you on my next video.